Okay mga boss, welcome back. May gagawin tayong dbaudio, ayan. 802 BT. So ang problema nito, may power daw, walang sound. Sige nga, itry natin. Saksak natin. Yan, umaandar yung pan, yung relay. Ayun, nag-switch. May ilaw yung Bluetooth. Ayan, mapapansin nyo. So, may power nga siya. Ang problema nito mga boss, walang sounds. Lagyan natin ng speaker para ano, kabit muna tayo ng ano, kabit tayo ng jack. So lagay natin dito sa DVD. Yan. Ayan, naka-play yung audio natin. Then maglagay tayo ng speaker. Lagay tayo ng speaker dito. Ayan, nakakabit na yung speaker. Volume tayo. Nakaset na sa DVD. Yan, DVD. Yan, DVD. Wala. Ayos naman yung ano, speaker. Nakaset naman sa A plus B. Walang sound. So gawin natin ay direkta natin yung speaker dito sa terminal. Baka sakaling naglulus lang. Kita nyo ba? Hindi nyo kita dyan, no? Lagay natin. Wala talaga. Diba? Wala. Wala talaga. So mga boss, isa to sa trouble na walang sounds. Bali ang offer ko kasi ito sa may-ari, kailangan na linisan din, palitan ng mga kinalawang. Kaya lang limitado yung budget. Sabi niya, hanapin na lang yung pinakasira at saka <clears throat> gawin na lang kasi limitado nga. Sabi ko pag ganon, pwede nating try natin gawin. Then wala siyang warranty syempre mga boss kasi may mga kinalawang nga na pyesa. So yun ang gagawin natin. Ano bang ano natin dyan? Unang-una, pwede tayo mag audio trace. Kuha tayo ng pang audio trace na ano, na yan, meron tayo ditong pang audio trace. Ipit natin dito. So ito, audio trace tayo. So may audio. Teka lang, ilipat ko lang tong audio natin sa ano, sa Yan. Okay. May audio. So, punta tayo dito. Wala na. Dito pa lang, wala nang audio. Dapat yan, makarating na yan dito. Meron pero basag. So, ang gagawin natin dyan mga boss, dahil hindi nakakarating dito yung audio, ibig sabihin hindi na yan nakakarating dito sa ano. So, dito pa lang, wala na siyang audio. Susunod natin na gagawin dyan ay napapansin nyo yung ano. Susukatan natin yan kung may masusukat tayo dyan na 8 volts, 8, negative 8 at saka positive 8. So, kuha tayo ng tester 8. May 8 volts. Meron tayo ditong ano, digital, ayan. So, lagay ko dito sa ano, yung pinaka ground, tapos sukatan natin to. So, yung ano niya, positive 8 niya, walang supply, ayan. Tingnan naman natin yung negative 8. Negative 8 meron. Ibig sabihin mga boss, may missing supply siya. Ngayon, usog tayo dito sa unahan. Sukatan naman natin dito. Dito naman sa ano, kung ano, kung nakarating dito yung supply. Ayan oh, EQ tsaka sunod supply. Sukatan natin dyan. Yan. Lagay natin yung ano, dito yung negative, yung ano, sukatan natin. Ito yung tester natin. So negative 8 meron. Yung positive wala. So baba tayo dito mga boss. Baba tayo. Dito tayo sa pinaka ano niya, supply time. Wala din. Meron. Meron negative. So ang problema natin ngayon ay missing yung positive 8 supply. So may supply kasi yan para sa mga op-amp, dito sa mga ganito op-amp, sa mga multiplexer na negative 8 at saka positive 8. So chinik natin doon sa dulo, sa pinaka source niya wala pa rin. Ibig sabihin, aatras tayo dito. Atras tayo dito hanggang dito. Ibig sabihin may supply, may problema sa supply dito mga boss. Ngayon, ang gagawin natin ay usog tayo, usog natin. Okay. Ayan, susukatin natin dito kung may masukat tayo dito na 12 volts, 12, 12, 0, 12, yan. Kuha ulit tayo tester. Aha. Lagay ulit natin negative. Dito tayo magsusukat.
So ayan, may nasukat tayo na 15. Tapos negative 15. Ibig sabihin, ang problema niya either isa dito, yung regulator o ano. So galing kasi yan dito mga boss sa AC, sa capacitor dito, tapos dadaan dito, dadaan ng ano. So kalasin muna natin tong amplifier board, tapos check natin. Saglit lang, patayin ko muna. Saka kung mapapansin nyo, wala siyang ilaw dito. So yun ang problema niya. Okay, saglit lang. Okay mga boss, at ito na, nabuksan na natin yung ano, pinaka board niya. Wala pa siyang signs of repair dito. Pero hindi na natin papakialaman yan kasi sabi nga ng customer, limitado yung budget, eh subukan mo na. Ito yung ano, ito yung pinaka ano niya, papunta dito, pinaka connector niya. Ayan. Dito sa ilalim na to. So kitang-kita naman natin siguro, hindi ko na kailangang sabihin pa kung anong sira. Ayan po. Oh. Ayan, kitang-kita nyo naman siguro na no. Kailangan masilaw kasi itong ilaw eh. Patayin ko nga. Ayan, kitang-kita na po yung ebidensya. Ayan. Nag-loose po yung regulator. Ito yung regulator, ayan oh. Sa init siguro nag-loose siya. So ayusin na lang natin yung paghinang yan. Pati ito, oh. Hinangin na lang natin yan. Pati itong isa. Ayan, malapit na. So try natin i-resolder yan. Tapos check tayo mamaya. Saglit lang, hinangin ko na lang. So ayan mga boss, na resolder na natin. Atras tayo. Susukatan natin dito. Kuha tayo tester. Tester na. Yan. Lagay natin yung negative dito. Then power on natin. Try natin. So meron na siya. Ayan, meron ng 8.9 volts. Yan. So kabit tayo ng speaker at saka ano, try natin kung uubra. Lang. Atras pa natin tong ano, yung ano natin, camera natin. Kabit tayo ng speaker. Na-stop tayo kanina kasi ano eh, may dumating na customer, kinuha yung pinagawang amplifier. Kaya nakat natin yung video. So lagyan natin ng audio. Yan, 7. Okay. DVD. Ayun, tumunog na mga boss.
Okay na. Baliktad lang yung ano, okay lang yan. Baliktad lang yung ano ko. Dito ko lang i-testing. Mahina yung kabila. Try natin dito sa ano. Mahina. Mahina mga boss. Dito ko lang i-testing. So may problema pa, mahina yung kabila. Ang naging problema niya mga boss, ito, nag-loose lang pala yung connector dito. Kaya nung diniin ko, umokay na. Tingnan nyo. Yung right, left, okay na rin yan yung iba. Ito hindi lang naka ano. Tingnan natin. Okay na. Okay na. So gumagana na siya. Yun lang ang pinaka problema niya talaga, yung ano, yung dalawang regulator nag-loose na, tapos itong isang ano. Kaya lang pag ganito kasing trouble mga boss, hindi tayo nagbibigay ng warranty sa ganito. Gawa ng pag may nakita tayo dyan na nagsisimula na yung kalawang ng mga pyesa, ayan oh. Hindi tayo magbibigay ng warranty dyan kasi anytime soon baka matuluyan yan, hindi ano, masira uli. Eh, ipapawarranty sa atin yan. Kaya sa mga ganyan, base sa experience ko, inunahan ko na yung may-ari. So binibigyan ko ng option na gusto nyong gawin ng pulido pero gagastos kayo, o kaya remedyohan lang, ayusin lang yung pinakasira pero walang warranty. Tapos mas mababa yung singil. So mas pinili nila yung ganitong paraan, yung hindi nalilinisan, hindi napapalitan ng kinalawang, at remedyohan lang, kumbaga repairin lang kung ano talaga yung sira. Pero wala tong warranty mga boss pag mga ganito. Kasi once na lumala yung kalawang niya, sigurado tayo baback job. Pero pinaalam ko sa customer na ganun ang mangyayari. May possible siya na masira o mag-back job. Hindi lang natin alam kung kailan. Ngayon, kung tumagal na hindi nasisira, di mas maganda. Pero kung masira agad to sa loob ng isang linggo o isang buwan, wala na tayo doon mga boss. Kasi bago pa magsimula yung repairan, o bago pa pina-repair ng may-ari, o bago pa magbigay ng go signal, pinaliwanag ko na sa kanya yung sitwasyon ng amplifier niya. Kung masira ito uli, hindi tumunog, ibig sabihin, panibagong gastos na naman siya sa labor at Sigurado na talaga na malaki na yung gagastusin niya. So muli mga boss, nagawa naman natin ng paraan, okay na to. Hanggang dito na lang yung vlog natin. God bless po sa ating lahat.